Wait! Panoorin mo ito kung gusto mo magkaroon ng sariling bahay balang araw. Most people will never own a home kasi hindi nila alam to. Ang daming tao ngayon, ilang taon nang nagre-rent, pero kahit isang property, wala pa rin. Not because tamad sila or wala silang pera, pero kasi they don't know how to start. Akala ng iba, kailangan mo ng milyon para makabili ng bahay. Pero sa totoo lang, may mga nauna na sa'yo na nagsimula lang with just ten thousand pesos or less. Reservation fee lang, tapos tuloy-tuloy na. May mga affordable housing, Pag-IBIG loan, may mga developers na super flexible sa kanilang payment terms. Imagine mo lang, one day, uuwi ka sa bahay na ikaw ang may-ari. Walang landlord, walang rent, bahay mo. Peace of mind mo. May sariling kwarto ang anak mo, pwede kang mag-ayos, pwede kang mag-renovate, magplano ng future, kasi sa'yo to. Owning a home isn't about waiting for the right time. Kasi walang perfect timing. Pero ang totoo, every year na lumilipas, tumataas ang presyo. So habang nag-aalangan ka, lalong lumalayo ang pangarap mo. Kaya ang tunay na tanong, kailan ka magsisimula? Kung pangarap mo talagang magkaroon ng bahay, now is the right time to learn. Kahit hindi ka pa ready bumili. Kasi ang knowledge ngayon, magiging decision mo bukas. Hit the follow button para mas marami ka pang matutunan. Minsan, isang video lang ang kailangan para magbago ang takbo ng buhay mo.